Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunan nga Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit, kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo Multi-Awarded Filipino Inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating co-chairman, co-inventor, co-founder na si Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, Ika'y laging tapat kong
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat sa Pedro Talata 3, Kapitulo 9. Hindi nagpababaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya.
Gaya ng inakala ng ilan, ang totoo, binibigyan lang nila ng pagkakataon magsisisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Ito'y nakasulat sa Pedro talata 3, Kapitulo 9. At marapat isabuhay natin, mga kadok alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo, mga kadok alternatibo, para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang maiwasan ang posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakamabuting gagawin natin, kailangan ho natin na isipin lahat pong ating ipapasok sa ating bunganga, kinakain, ating isipin kung meron bang kabuluhan. Wala bang masisira sa ating sistema, sa ating katawan? Yan ang una nating gagawin. Huwag pong magkukumpiyansa dahil kung magkukumpiyansa ka, mga kababayan, eh nandyan po, palagi ho yang nasa huli ang pagsisisi. Eh, para walang pagsisisi ang mangyayari, kailangan na lang po natin na didipinsahan ng mga pagkain at matatawag nating hindi ho tayo matatamaan ng karamdaman. Eh, nandyan man po yung ating activated charcoal. Ha? Available po yan sa ating mga nalalapit na mga branches. Hindi natin naiiwasan na kakain tayo ng karne despite na ipinagbabawal sa atin. Pero binagbigyan kayo ng Dok Alternatibo, gamitin lang po natin na ibabad yung karne dito sa ating banana cider ng Dok Alternatibo. Pasyalan yung ating mga nalalapit na mga branches, bukas po yan, alas 9 ng umaga, Lunes hanggang sa araw ng Sabado. At handa ho kayong paglilingkuran sa ngalan ng adbokasiya ng Dok Alternatibo. Pangalawa, na ating isipin na grabe yung kainan ng mga gatas. Delikado yan at malamang malapit tayo sa mga Itong kati-kati ng lamunan dahil sa kanyang masamang epekto, yung mga bovine hormones na pinag-i-inject dyan sa baka. Kaya ikaw kaibigan, maging mapagmasid ho tayo, huwag nating kukumpiyansahan yung ating pangangatawan. Ang gagawin ho natin kapag maiwasan po natin yung tinatawag nating itong mga kati-kati sa lalamunan, yung ubo. Mas mabisang gagawin natin, kukuha tayo ng 9 na dahon ng oregano. Ha? Yang oregano, merong abilidad ho yan na antibacterial at nilulusaw yung tinatawag ho natin na mga mucus dyan sa ating baga. Malaki rin ang responsibilidad ng oregano dahil antioxidants, anti-inflammatory. Ibig sabihin, nakakatulong kumbaga sa ating pangangatawan at pwede ring hahaluan natin ng 3 pirasong dinikdik na bawang yung 9 na dahon ng oregano at ilalaga ho natin sa 1 litrong tubig. At yon ang gagawin nating pangsabaw, partikularmente sa ating mixed and coffee with lagundi. Kung meron kang hypertension dyan, yung mixed and coffee with tanglad. At iinumin mo agad, huwag kong kaligtaan yung activated charcoal para ika nga maging malakas ho tayo at hindi ho tayo tatamaan ng matinding karamdaman, mga kababayan. Yan po yung ating apila sa ating mga taga-subaybay ng ating palatuntunan na wag na wag hong magkukumpiyansa sa ating pangangatawan. Lapitan po natin at lapitan yung mga iba't ibang mga branches. Bukas po yan, alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang sa araw ng Sabado. At saka yung ating panawagan, lahukan po yung tinatawag ho natin na mga herbal and holistic seminar para ika nga matulungan ho kayo at hindi na po pabalik-balik yung iyong karamdaman na iniinda sa kasalukuyan. Kaya isa naman pong membro ang natulungan dahil ano yung ating ibinabahagi ho dito sa Dok Alternatibo, sinundan po niya at ito yung buong salaysay ng isa nating nakasubok sa Dok Alternatibo.
Pangalan ko, Los Piminda Valiente, 48.
Taga saan po tayo, ma'am?
Panabo.
Ano yung nararamdaman mo before kayo nagtungo dito sa Dok Alternatibo?
Akala ko mamamatay na ako kasi Hindi ko kaya ang sakit.
Saan banda yung sakit pala, ma'am?
Dito sa may takiliran ko, dalawang takiliran ko. Sinabi ko sa asawa ko na labas na lang kami. Pagdating ko ng bahay, one week akong nakahiga, walang kain. So sinabi ko sa kanya, kung mahal mo ako, maghanap ka ng pira. May pupuntahan ako. Sabi ng asawa ko, saan ba yan? Yung clinic na narinig ko sa radyo, Dok Alternatibo. At agad ako pumunta dito kasi hindi ko na kaya. Ilang taon ko na to nararamdaman, mga 15 years.
Wow, grabe.
Hindi na ako nakatulog. Ang pagkain ko, dalawang kutsara lang.
Bakit, ma'am? Walang gana?
Walang gana, walang walang gana. Tapos yung katawan ko, parang lubog na lubog na niya. Akala ko mamamatay na ako. Pero sinabi ko sa Panginoon, Lord, tulungan mo ako. At nagdesisyon ako. Yung Mixten Coffee. So na-try ko, parang may naramdaman ako na kakaiba. Tapos binili ko yun lahat. Na nagpamember ako.
Ininom niyo yun? Yung Anong nangyari, ma'am?
Oo, ininom ko yun lahat. Ang nangyari, mga 4 days, may lumabas sa pagpangihi ko. O, paglabas noon, nagkaibang pakiramdam ko. Hanggang ngayon, ang pakiramdam ko, gusto kong, <laughs> ang tuwa, hindi ko talaga masusukat ang tuwa.
Ma'am, ano yung maging ipabatid mo sa mga tao ngayon na nakikinig, nagdadalawang isip pa?
Ano mang karamdaman sa kanila, magpunta na sila o hindi na sila magdadalawang isip, pumunta na kayo kasi ito na ang lunas na kung gusto natin na madugtungan ang buhay natin, punta na, punta na tayo dito sa Dok Alternatibo. O yung pangalan ko, Luz Biminda Valiente, nakatira ako sa Panabo.
Yan ang pruweba sa kaepektibo ng itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya mga ka-Dok Alternatibo, puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline, 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na magme-maintenance medication sa synthetic na drugs, At maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga, importante na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C at dagdag pang patunay sa kagalingan na hinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod sa cleansing program at Natural Megadose ng Vitamin C, mga kababayan.
Siak ni Anita Manalo, nagapu idiay Madaymen, Kibungan, Benguet. Immayak ditoy nga apan nakiadal ken nakisimseminar, Blessing in Disguise. Mayat met ti narikriknak ta sinurot ko jay usto nga cleansing, jay 1 week cleansing ken daytoy second week.
Ania ti rikriknam idi, ma'am?
Ti rikriknaek, Dok, diabetic ken insomnia.
Ania ti naitulong ti cleansing kaniak?
Ti naitulong ti cleansing kaniak, kasla ngay nagin-awaan jay riknak. Na kasla nalag-alag ania. Kasjay, santo at least jay medyo no sumang-atak ti nangato nga pagnaan. At least haan ngay jay hanak nga nalaka nga mabannog. Jay ti nariknak idi nag-cleansing ak, nag-C, vitamin C, IV infusion. Jay isu nga dakayo nga kakabsat, maawis kayo met ta umadu tayo. Basta ikararag tayo ken ni Apo. Adda talek tayo iti pinmarsua, maagasan tayo. Diay lang. Thank you, thank you. Siak ni Anita Manalo, 54 years old, taga Madaymen, Kibungan.
Ayan, diyan ang maysa tayo na membro. Ang buhay na pruweba sa kagalingan ng galing ng Benguet. Isa hong 54 anyos, sabi niya na hindi rin basta-basta yung kanyang problema. Pabalik-balik siya sa ospital dahil sa kanyang iniindang problema. Pero nung nakarating sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose na vitamin C IV, at hindi na naospital, naalagaan ang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Dok Alternatibo.
Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na mga branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C IV at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na herbal at natural healing seminar dyan sa branch at sa loob ng ilang oras, iyong mapapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical records o meron ba kayong laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance booking na po kayo sa mga branches ng Dok Alternatibo kikinig sa kasalukuyan.
Dok Alternatibo Newscast.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline, 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas, mula sa founder, inventor, Doc Edgar Lozada Delibo. Ito yung hotline para sa karagdagang katanungan, mga clarification, i-text lang o di ba tawagan yung hotline natin, 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 946-967-3211. Doc Ed, diabetic po ako. Pwede ho akong maggamit ng Mixten Herbal Coffee? Maraming salamat po.
Hindi po kasi yan imbalanced sugar. That's very balanced. So it's really good for diabetic people. Ito po ang tatandaan ninyo, no? Energy level ang basihan. Hindi po yung sugar level na nakikita ng glucometer. Ang asukal kasi ay may mga classifications. Like kung galing sa prutas, fructose po. Kung complex sugar, glucose po. Or lactose po kung nandun sa milk. So ang glucometer ay tester ng glucose. So kapag kayo po ay uminom ng Mixten, ito po ay galing sa coco sugar, muscovado sugar na galing po sa tanim. So mahalaga po na alam ninyo na ang energy level ay normal. Wala pong problema kayo kahit ang sugar level ay mababa o mataas. Kasi po, ang normal na asukal ay hindi po nangangailangan ng hormones ng insulin para mai-convert ito ng energy sa katawan. Meaning the body can utilize the simple sugar automatically into energy. So kahit mataas ang sugar level, pero malakas ang katawan, meaning ang asukal ay nagiging energy. Kaya po hindi dapat mabahala sa inyong glucometer test.
Doc Ed, hindi ako makatulog. Kung makatulog na ako 3 oras, pwede na ba? At hindi po kulang ito. Salamat po.
Exactly. No, it's not normal. The normal sleeping pattern must be nasa 7. Perfect is 7. No? So you can sleep 7 to 8 hours every day. Pagka nagkulang po kayo, kahit 6 hours, merong tama po ito sa ating memorya. No? Memory will be the first victim of insomnia. And then body weight loss or overweight. Ito po mga potential side effects kasi maghahanap po kayo ng pagkain just to replenish the energy na nawala dahil sa kakulangan ng pagtulog. And that will be a cause of a lot of diseases, no? Yung obesity. Kaya you need to really check the cause. No? Ang mga dahilan bakit hindi kayo normal makatulog, constipation. Pag ang tulog ay kulang, constipation is one of the first reason. Then toxicity. Sobra ng lason like mercury fillings nasa ngipin or sobrang chemicals, no, galing sa maintenance drugs or exposed po kayo sa chemical. Then third, yung psychological stress, no? Like nahirapan po kayo magbilang ng pera. Lalo na't pag ang pera di <laughs> sa iyo at pinabilang po kayo. O hindi po kayo siningil na kayo ng utang at hindi nyo kayang bayaran. Or any psychological disturbances, it will surely contribute your problem. Then lastly, spiritual disease. No? Yung mga taong may kinatakutan, maraming worries, these are spiritual diseases. You need to address that as soon as possible. Maraming solusyon po ang Dok Alternatibo para sa mga problemang ganito. Just trust us. We are in successful experience with the holistic guidance doon sa mga taong may insomnia at may komplikasyon pa.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV, sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic na droga. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline, 0946-967-3211. Ulitin ho natin, 0946-967-3211. Bueno, mga kaibigan, masarap pa sana magsama-sama. Masakit man ang pamamaalam pero kinapos po tayo ng oras. Hanggang sa susunod na presentasyon ng ating programang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Sa pangalan ng ating founder, inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo. Kasama po yung ating co-inventor, co-founder, inventor Magdalena Dilibo. Ako po inyong gabay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpugay na araw, magandang magandang araw sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.